Ito yung unang araw na pinuntahan natin sila na ang gusto natin ay matulungan sila. Ito na, tanggapin mo. Para sa kahit ngayong araw man lang mabawasan yung pangangailangan mo. Pwede kang magsalita sa aking munting channel.
Ito po akong anak. Ngayon po, ano, meron po ako ngayon sakit. Meron po ako sakit, breast cancer. Gusto ko po, matulungan niyo po ako. Sana po kung nakikita niyo po ako, sana kahit kunting tulong din po.
Po ako kasi gusto, may pangarap po ako sa magurang ko na gusto ko po makabakal po kami sadiri sa ano, lupa po. At maitanos ko po ang buhay po nira. Isip po akong iuutong ko pa ba pag-eskwela o diri na kasi wala po talaga, mapagalon po kasi magpa...
Sa ngayon, sa pangalawang pagkakataon ay may dala tayong pag-asa para sa kanila. At maraming salamat po sa taos-puso pong pagtulong para sa kanila. Ate mo. Morning. Nanay, ate, adlaw. Magandang araw. Hi, Nay. Musta? Hi, ate. Ito na nga pala yung pag-alis po natin dito, ay medyo sobrang lungkot tayo sa pag-alis natin. Hindi natin alam kung ano. Pero ngayon po, napakasaya po ng araw na ito at mapapasaya naman ang ating nanay. Kumusta ka na ngayon?
Medyo okay naman po.
Okay ang pakiramdam mo ngayon, ano? Ngayon, may nagkuwan sa inyo na mabubuting puso na matulungan kayo. Kaya bless natin yan kay Lord na may mga taong taos sa puso yung pagtulong. Ate, kumusta ka naman?
Ayos naman po. Ayos naman.
Maayos naman. Di ko na po patatagalin. May nagpaabot po sa inyo ng tulong. Si Ate Elma Valderrama. Ito yung ibinigay niyang tulong para sa inyo. Ito.
Nanay, oh, sa inyo to. Ano naman kung sakali, anong gagawin mo sakali dito?
Ano po, malaking tulong po siya sa pag-aaral ko po, pero sa tingin ko po, mas kailangan po siya ni Mama para makuha po ang kanyang biopsy and makapa-ultrasound din po.
Kunin niyo nito.
Kaya maraming salamat po, Ma'am Elma, sa pagtulong po. Malaking bagay na po ito sa amin. Salamat po. <laughs>
Nay, ano pong masabi natin ngayon? Masayang araw natin kahit ba yan, mayroong nakarating po tayo ng blessing at sana mas marami pang dumating po sa inyo.
Sa bumigay po sa amin sa ngayon, marami pong salamat. Dahil kahit pa paano po makakatulong din po ito sa akin. At pagkuha po nakin ng biopsy, makakapunta na po ako. Maraming maraming salamat po sa nagbigay po sa amin sa ngayon po. Sana po may makapansin ulit pa sa amin na matulungan kami. Kasi po, ano po, kahit po kami nakatira po rito, kailangan din po namin umalis dito sa bahay na to kasi po, ano na po, nabenta na po ito. At Ng may-ari po.
Ng may-ari.
At ano po, kailangan din po namin na inisip din namin po kung kami po ang magpiplite po. Sa bulan-bulan po, yun po ang inisip po namin kung saan kami kukuha. Kasi po, minsan yung anak ko, wala pong dilensya po. At sana po, At sana po, kahit paano po, sana po tulungan niyo po kami.
Walang kita.
Sana po, ano po, sana po may tutulong din po sa amin uli.
Ate, ano masabi mo para kay nanay?
Mama, ano, payad ka, Mama, mag-ano ka po eh. Asikaso mo po, Mama, sa diri ko. Sugon mo po, Mama, sa diri mo kasi abo ko po mag-graduate na ano, wala po kaupod.
Ayan. Yun ang isa sa pinapabot sa'yo ni Ate Elma na kahit papaano makatulong siya na buwan-buwan siya magbibigay sa inyo. Blessing din yung po.
Marami pong salamat, God bless you po.
Bless you po, Ma'am <laughs> Kuya, gusto ko din po pasalamatan ang tito ko po na nagpatira po dito sa amin ng ilang taon po.
Salamat.
Sa tito ko po na nagpatira po dito sa amin ilang taon, salamat po kasi <laughs> Kasi pinatira niyo po kami dito na kahit hindi niyo po obligasyon. Salamat po.
Ayan, sa muli, Ate Elma, nagpapasalamat po ako at sa walang sawa po at taos puso pong pagtulong. Sobrang thank you po at sana blessing, bless pa kayo ni Lord para po mas lalo pa kayong maraming matulungan. Masaya po ang araw na ito para sa akin nung umalis ako. Talagang sobrang lungkot ko at ngayon, sobrang saya ko naman po. Sobrang nagpapasalamat po ako. At hindi na rin kami magtatagal at alam ko meron tayong gagawin. Ate, sobrang salamat. Nanay, lagi, huwag kayong mawala ng tiwala na laging manalangin kayo sa taas. At yung siya lang ang magbibigay sa atin at meron lang silang isinugong mga anghel dito para magpaabot ng kanyang kamay. At siyempre, isa na po sa mga tumutulong at nagpaabot sa inyo sa ngayon na siya ang mga guide ni Lord para sa atin. At sa muli po, nagpapasalamat po ako ulit ako sa inyo, sa lahat po ng mga tao walang sawa pong tumutulong. At sa pagbalik namin dito, sobrang saya ko po. At sana napasaya ko rin yung mag-ina na kahit paano po nakatulong po tayo ngayong araw na ito.
Salamat po.
Salamat po.
Okay na.